Sinisilip ng pulisya ang anggulong paghihiganti sa hotel management bilang posibleng motibo ng sospek sa pagpatay sa isang Australian national at dalawang iba pa sa Tagaytay City. Ito'y matapos sumuko sa mga otoridad ang isang dating empleyado ng hotel na sinibak matapos madawit sa kaso ng pagnanakaw. Magbabalik si Edniel Parrosa.
Paghihiganti sa management ng Lake Hotel ang motibo ng sumukong suspect sa pagpaslang sa isang Australian national at dalawang iba pa sa Tagaytay City. Ito ang lumalabas sa investigasyon ng Cavite Provincial Police Office kasunod ng mismong pagsuko ng sinasabing salaring kinilala lamang sa alias na Ronel, dating empleyado ng hotel kung saan nakitang wala ng buhay ang nakagapos pang mga biktima. Ayon sa otoridad, sinibak ang 33 anyos na dating pool attendant makaraang masangkot sa umano'y pagnanakaw. Pero hindi pa rin malinaw sa report kung paano nakapasok ang suspect sa hotel para gawin ang krimeng unang hininalang dahil sa pagnanakaw. Hawak na ng Tagaytay Police si Ronel na unang sumuko sa Tuy, Batangas kaninang madaling araw bago itinurn over ni Mayor Jay Sarado kay Mayor Bambol Tolentino ng Tagaytay. Pinuri naman ni Calabarzon Police Director, Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas ang binuong Special Investigation Task Group na una na umanong nakilala at natuntun ang pinagtataguan ng suspect bago pa ito sumuko. Inilipad sa Australia ang labi ng lalaking biktima habang dito naman sa Pilipinas ililibing ang bangkay ng Filipinang partner nito at kanyang daughter-in-law. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.